While waiting my time, no, kasi nag-ano ako, mamaya pa ang work ko ng mga 1:30 to 9. Kaya ito na nga, hindi talaga maiwasan na maiisip natin yung mga past natin, yung mga nakaraan ng mga bata pa. Oo, yung bata pa ako talaga. Inom muna ako ng tubig. Dahil mga kasimple, lumaki ako sa isang bundok, no? Lumaki ako doon sa bundok namin kung nasaan nakatira kami. Yung mga langgam lang ang kapitbahay mo. Tapos ang layo-layo pa ng mga kapitbahay. Diba? So, yun na nga. Kapag mag-aral kami, pupunta kami ng baryo. Yung lalakad ka pa ng mga isang oras or isang oras kalahati. Diba? So, ito na nga, kasi ang kasimple nyo, maraming pangarap noon with my cousin, kaibigan, ganon. Nangangarap kami. 10 years old ako siguro, 8 years old. Sabi ko, gusto ko magkaroon ng bahay, gusto ko sasakay ng eroplano, gusto ko pupunta ng abroad, kakain ng chocolates. Ito na nga mga kasimple, sasabihin ko sa inyo. Malaki ang pangarap ko noon. Oo. So ito na nga, narating na natin ang malayo, no? Hindi ko akalain makasakay din ako ng eroplano. Hindi ko akalain din guys na makapunta ako ng Amerika. Yun ang pangarap ko noon lang. Hindi ko inaasahan. So, ito na nga. Sabi ko noon, gusto ko mag-aral, no? Gusto ko mag-aral. So, itong mama ko naman, kasi ang parents namin talaga, walang-wala sila, no? Makakakain kami. Ang ginawa nila, nag-uma, mag-uuma ang mga parents ko. But mais, abaka, niyog, yun ang hanap buhay namin. So, yun na nga, kapag wala yan, wala din kaming kakainin. So, ang ginawa nila, nagpursige sila para lang talaga may maipakain sa mga anak nila. 'Di ba ang mga ugali ng nasa bukid, minsan ang mga anak nila hindi na pinapaaral, no? Kasi sinasabi nila, wala tayong panggastos sa pag-aaral ng mga bata. So yung iba, yung mga kapitbahay, yung iba naman talagang wala mga pangarap sila, kundi paglaki nila, 16 years old, 15 years old, mag-asawa na. O, kasi hindi na pinapaaral ang mga parents nila. Ito na nga mga kasimple, kasi ang kasimple nyo may pangarap talaga. Gusto mag-aral. At gusto ko na hindi ako mahiya mag-apply. Kung mag-apply man ako sa mga mall, ganon. Sabi ko sa tatay ko, gusto ko mag-aral sa Sa city, pupunta ako kung saan yung mas maano, hindi ako mahihiya talaga mag-apply ng trabaho kapag magkaroon ako ng trabaho ko. Kasi ang nanay ko, support yan siya. Ang nanay ko talaga support yan sa amin. Support silang lahat, no? Kaya lang minsan, kahit ano ang pagpursige nila na gusto nilang paaralin ang mga anak nila, minsan may naririnig silang salita na, "Huwag mo na yan silang paaralin, mga babae yan. Mag-aasawa lang yan sila. Hindi ka na talaga niyan hindi na maibalik ang gastos mo." <laughs> Ganon ang mga mindset talaga ng nasa probinsya. Puwera na lang talaga mga kasimple sa mga taong mga positive mindset talaga. No? Kasi sa probinsya mga kasimple, experience ko yan, kaya isi-share ko sa inyo. Sabi nila, mag-aasawa lang yan. Huwag mo nang paaralin. Kaya sasabihin ko sa inyo, sa mga estudyante dyan, na may chance kayong mag-aral. Pinapaaral kayo ng mga parents nyo, mag-aral kayo ng mabuti. Lalo na yung mga estudyante dyan, kahit walang trabaho ang parents, pinapaaral ng kolehiyo. Ang swerte-swerte nyo. Kaya magpursige kayong mag-aral, okay? Kaya ayun, swerteng-swerte kayo. Ang kasimple nyo, nakapunta ng Davao. Nag-uling ako ng bagol para lang talaga may pamasahe. Oo, nag-ulan talaga, grabe ang ulan. Kahit ulan, hindi pwede mag-uling, nag-uling ako. At nagbebenta ako ng mga bote. Para lang talaga yan mga kasimple. Pagpunta ko ng Davao, mayroon akong pamasahe. Ayun na nga, sa awa ng Diyos, nakapunta ako ng Davao at doon ako ng high school. Yan na nga mga kasimple, sabi ko sa inyo, sa mga bata dyan, na may ano ang tatay nyo, nanay nyo, pinapaaral kayo, mag-aral kayo ng mabuti. Saka na yung mga ano-ano dyan, mag-study kayo ng mabuti. Oo, eh, kasi ang mga mindset talaga nasa bundok, sa bukid, nako, kahit nga mga relatives mo, sasabihin pa sa mga parents, oh, wag mo nang paaralin, mag-aasawa lang yan! <laughs> Pero alam nyo mga kasimple, mas maganda talaga yung may natapos ka. Mas maganda talaga yung nakapag-aral ka. Kahit saan ka itapon, ilabay, no? Ilabay, itapon, saan ka makapunta, marunong ka magsalita, nakakaintindi ka. Pero pag hindi ka nakapag-aral, nakapunta ka ng ibang bansa, kahit hindi ka matatapos mga kasimple, at least nakakaintindi ka, nakapagsulat ka, o nakapagsalita ka ng lingwahe ng mga ibang bansa. O, ganon. Yun lang mga kasimple. Kaya sabihin ko sa inyo, mag-aral kayong mabuti. Mas maganda yung may natapos. Oo.
Oh, pero dito sa Amerika, mga kasimple, kahit matanda ka na, pwede ka mag-aral. Yun. Kaya, ayan. Ang taga-bundok noon ay nakapunta ng Amerika. <laughs> Hindi akalain. Kaya, si God talaga ang nakakaalam niyan. Bakit nakapunta ako ng Amerika. Kaya sabihin ko sa inyo, God is good all the time. Maraming salamat sa support nyo sa akin. 25K followers na tayo. Thank God. Thank you guys. Mahal ko kayong lahat.